Picture ni Daniel Padilla, binaboy. Napahiya nga na matindi, lalong-lalo na sa Asian artists katulad na lamang ng South Korea, Thailand at Japan, ang kapamilya actor na si Daniel Padilla. Dahil ito sa naging reaksyon ng mga Pinoy fans sa naging acceptance speech ni Daniel Padilla. Matatandaan itong December fourteen, Huwebes, ginanap nga sa Philippine Arena ang prestihiyosong Asian Artist Awards. Ito nga ang unang pagkakataon na maging host nga sa A A A ang Pilipinas. Kaya naman talagang napakalaking event ito para nga sa mundo ng entertainment. Sa A A A naman nga naganap ang pangalawang public appearance nga ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo matapos nga nilang kumpirmahin ang kanilang hiwalayan noong November thirty. Matatandaan na ginanap nga ang kanilang first public appearance pagkatapos nga ng kanilang breakup ay sa A B S C B N Christmas Special na ginanap naman nga sa Araneta Coliseum. Lingid nga sa kaalaman ng marami na nawagi si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa A A A Fabulous Awards for T V or Film. Sa kanilang dalawa, una nga nagbigay ng mensahe o acceptance speech nga dito si Kathryn Bernardo na kung saan naging mainit nga ang pagtanggap sa kanya ng mga Pinoy fans. Makikita nga na dumagundong ang sigawan at palakpakan habang ang tinatanggap ni Kathryn Bernardo ang kanyang award at nagbibigay ito ng acceptance speech. Ngunit, hindi naging kasing init ang pagtanggap kay Kathryn ang naging reaksyon ng Pinoy audience na karamihan ay K-pop fans sa naging mensahe nga ni Daniel Padilla sa nasabing award. Hindi na nga pinahaba ni Daniel Padilla ang kanyang mensahe matapos niyang marinig na sigawan siya ng ilang Pinoy fans ng boo at cheater. Narito nga ang naging mensahe ni Daniel Padilla.
Boo! Uy, no!
Uh, magandang gabi po sa inyong lahat.
Sabihin ko?
Annyeong! Uh, ayun, syempre maraming maraming salamat. Thank you sa A A A and uh, everyone, maraming salamat sa inyo. Enjoy the night and good night.
Narito nga ang mensahe ni Kathryn Bernardo. Aniya, wow! What an honor to be recognized tonight with these beautiful and talented people. Thank you so much, A A A, for this fabulous award.
This is my first time attending this and nakaka-proud na bilang Pilipino tayo yung nag-host ng ganitong event. Also, I want to take this opportunity to thank everybody for supporting Filipino-made T V series and movies. Patapos na yung taon, but I feel so blessed and I am sharing this award to all of you. Maraming salamat and have a good night. Thank you A A A, everyone. Maraming salamat sa inyo. Enjoy the night and good night. Bukod nga sa pagbubu, tila nga binaboy ng ilang mga netizens ang litrato nga ni Daniel Padilla sa artist wall, na kung saan makikita itong maraming vandalism at drawing. Narito ang ilang mensahe na mababasa sa litrato nga ni Daniel. Aniya, Kathryn deserves better. Alam mo kung sino yung loyal? Yung aso ko na si Summer. Bakit kayo naghiwalay? Ako ba ang rason? Samantala, marami nga ang naawa dahil sa pamamahiya kay Daniel Padilla ng ilang Pinoy fans.